Good day mga boss. So bago tayo magpatuloy ay puntahan muna natin itong mapa dahil ito yung ating basihan para malaman natin kung saan itong ating ibinablog dito sa mapa ng Pilipinas. So ito ay dito sa may Tiaong Interchange. Makikita niyo yan. Meron diyang circle, medyo malabo lang. Ito. Ayan. Yan yung kinuna natin ngayon dito sa video ito. Yan yung kukunan natin. Gawa ng dati, yan ay ang daan na yan, yan, diretsong yan. Makikita yan sa baba, yan yung diretsong daan Maharlika Highway. Ngayon, iikot niyo siya dito sa circle. Makikita nyo sa video. Tapos, siyempre, yan yung kanyang pinaka-exit nitong uh, S L E X T R four, Tiaong Interchange. So, yan makikita nyo dito sa circle o dito sa exit, pupunta siya doon. Diyan ang pasukan, diyan din ang labasan. So dito lang yan sa Tiaong Quezon at yan ang ating ibibideo. Tingnan na din natin itong papunta ng Santo Tomas, Batangas. Ito yung San Pablo Interchange. May video na din tayo niyan. Diretso tayo ng Makban Interchange. Medyo mahina lang ang ating signal. Dire-diretso na yan ng Santo Tomas Interchange dito. So ayan, ang ating landmark ay Mount Makiling. Ito po ang Mount Makiling. Yan. Kaya kung kayo nasa ibang lugar, nasa ibang bansa kayo, hanapin nyo lang ang Mount Makiling, tapos i-zoom out nyo. Zoom out, zoom in. Zoom in nyo. Makikita nyo dito sa baba yung Santo Tomas Interchange at saka itong expressway. Yan, nasa gilid lang yan. Ganun lang gawin nyo kung kayo ay nasa ibang lugar. Wala kayong idea kung saan yan. So dito ang ating vlog sa Tiaong Interchange. Yan, halos matapos-tapos na yan. At ito na nga mga boss, tayo ngayon ay nakaharap sa papunta ng Maynila. At yung nasa una-unahan na yan ay yan yung circle. Yan yung pinaka-exit ng S L E X T R four. Diyan iikot yung mga sasakyan na Mag-i-exit galing sa toll gate. Uh, exit muna, tapos toll gate, tapos dyan na iikot. Pipili ka kung saan mo gustong pumunta, kaliwa o kanan, o magpapaikot-ikot ka na lang dyan. <laughs> So ito yung ano, gusto nating ipakita dito. Yung pinapakita ko kanina na nilagyan ko ng arrow, itong nasa kaliwa natin. Tinanggal na yung asphalt, aspalto dyan yan kasi yung pinaka-original talagang daan noon pang panahon. Yaan, yung tinanggal na yan na ano, na latag na samento. Wala na yan, samento, aspalto. May asphalt, ah, samento muna bago aspalto. Yan, nasa gilid niyan, yan may culvert na yan. Dati yan, may mga vlog tayo niyan. Dati yan ay, yan ang dinadaanan. Punta ng Bicol, punta ng Maynila. Kaya tinututukan natin ng drone dahil yan talaga yung dating dinadaanan. So wala na siya ngayon. Tatanggalin na yan na ang gagamitin na ngayon ay itong circle. So yung nakikita nyo yan na papasok sa baba, iyang harap niyan sa atin. Ayan yung papasok ng Villa Escudero. Yan talaga yon. Noon pa yan yung pinaka pasukan ng Villa Escudero. Ay hindi pala, may luma pa pala yan. Ah, pangalawa na lang yan na entry ng papunta ng Villa Escudero. So tayo ngayon ay harap na ng direksyon papunta ng Bicol o papunta ng bayan ng Tiaong. Yan yung kanyang circle. Yan ang view sa taas. At sadya namang dinadaanan na siya ngayon. Kunting-kunti na lang, ito ay matatapos na. Pero marami pa. Mukhang marami pang gagawin dito. Gawa ng siyempre doon sa gitna ay lalagyan pa yan siguro ng ano, ng pinaka-design diyan. Hindi natin alam kung ano ilalagay diyan. Baka yan mamaya tayuan diyan ng uh, flagpole o di o kaya na may fountain o kaya naman ay welcome Quezon. O pwede rin ilalagay mo diyan. Nakatayo diyan si Manuel Quezon. Pwede rin. <laughs> So ito yung tinanggalan na ng aspalto o ng latag na samento. Wala na siya. Tanggal na.
So ito na yung uh, Tiaong Interchange na talaga namang may saminto na yung kanyang pinaka circle. Siguro i dalawang linya na yan. O, kung hindi ako nagkakamali, dalawa o tatlo. So yung nandun, ayun yung papunta ng Lusacan, at ito naman pag-ikot natin ito, ito yung Villa Escudero na sadya namang napakaganda. Pwede kayong pumunta dyan. O, punta na kayo sa Villa Escudero. Villa Escudero, baka naman! <laughs> So ito papunta na yung sa may circle. Yan na yon. At uh, itong dinadaanan na ito ng mga sasakyan ay pansamantala lang yan. Pagka natapos lahat-lahat yan ay tatanggalin din yung kalsada na yan dyan. Siya nga pala mga boss, bago tayong magkalimutan, kung bago ka pa lang sa channel na to at bago mo pa lang natuklasan itong aking mga video, ay uh, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Gawa ng pagka hindi ka magsusubscribe, ay uh, pag nag-upload ako, hindi manoni- no, manonotify sa iyo. Mantala ko ikaw ay nakasubscribe, ay manonotify ka agad pagka tayo ay merong bagong upload. Ibig sabihin, ma-update kita na, oy, meron na akong bagong upload, boss. Uh, subs ay subscribe. Uh, pindutin mo na at siguradong mapapanood mo na yung aking bagong video. Yun ay kung nagugustuhan mo ang video ito. Kaya subscribe na. Huwag mong kalimutan. Dahil yun lang yung paraan para ma-notify ka.
Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating mga vlog na talaga namang kitang-kita ko na suportado nyo ang aking mga ginagawang video. Na sadya namang pagka itong binablog natin ito, itong expressway na ito ay natapos ay pare-pareho tayo makikinabang. Plus, nasaksihan natin kung paano ito ginawa unti-unti at kung paano ito nag-umpisa, hindi man natin ito naumpisahan ng pagbablog, ay nakita naman natin yung mga pagkasunod-sunod kung ano yung ating inabot. Halimbawa na lamang ay meron tayong isang lugar na dati walang semento, na ngayon ay sementado na. Dati ay wala pang hugis na interchange, ngayon ay may interchange na. Dati ay hindi pa lahat uh, nalalatagan ng konkreto, ngayon ay may latag na yun. Kayo yung saksi dito sa ating uh, ginagawang vlog, o kayo yung saksi dito sa S L E X T R four kung paano ito nabuo. O pare-parehas tayong saksi. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.